Ba't ka nakamask? Ba't daw siya nakamask? Tanggal na ako ng mask. So, ayan po. On the way home. Tapos ng aming vacation. <laughs> Back to work. <laughs> Back to work. Waiting po kami sa aming bus. At marami pong pila ngayon. Yung bus ay iilan lang. Ha? Not ready. So, andito na kami guys sa labas ngayon. Nag-aantay na ng aming bus. Pero mahaba pa rin ang pila. Ayan. So guys, nandito na yung bus naming sasakyan. So guys, nandito na po yung bus na aming sasakyan. Ayan, tatlong bus nakaabang na po. Ayan. Medyo matagal po ang pag-aantay namin dito. Siguro meron na po kaming isang oras na nag-aantay dito. Naiinip na yung kasama ko. Ayan. Finally guys, nandito na kami. Ano na rin kami sa bus. So, nakapagpahinga na kami ng isang oras. Isang oras pala kami nakatayo. Baka more than 2 hours. 2 hours daw po kami nakatayo sa pila. Sobrang daming tao.
So guys, nandito na po kami. Nasa airport na po kami. Waiting na po kami ng aming flight. At 5 hours na po ang aming pag-aantay. So wala po kaming choice kundi magantay po. Kasi ito lang po yung direct flight. At ito lang yung time talaga na available. Kaya wala na kaming choice. Nag-book na lang talaga yung asawa ko. Kasi meron naman ibang flight. Kaso po meron may ibang stop naman po. Eh ayaw po namin na ganun kasi more than matagal naman po talaga pag mag-i-stop pa kami. So waiting na lang po kami rito guys. At see you na lang sa aming pag-alis mamaya. Okay? So huwag kayong umalis dyan. Ayan guys, finally, nandito na rin kami. Nakarating na rin kami ngayon sa haba-haba ng aming biyahe at sa haba-haba ng aming pag-aantay. So, excited na po na makapagpahinga at back to normal life. Okay? So, ready na po kami at inantay na lang namin magbukas ang pinto. Okay? At lalabas na kami.
Welcome to Vegas. We're waiting on a gate agent. We've called multiple times. They said they know about it. So.
So, ayun guys, nakarating na rin kami sa wakas. Sa haba-haba na aming biyahe, talagang sobrang pagod. At ngayon, finally, nandito na rin kami. Waiting na kami sa aming bagahe ngayon guys. At mamaya, babawi na lang din ako ng aking tulog. At back to normal life na naman po. So, yung mga namimiss ko po ngayon dyan,
Ladies and gentlemen, baggage from American Airlines Flight 2922 arriving from Miami is now available at baggage claim 15.
see you na lang po. See you na lang sa aking live streaming. Okay? So, maraming salamat sa inyo guys.
As many bags do look alike, please check all luggage tags carefully.
Thank you sa mga walang sawang nagsuporta sa akin. Okay? So, thanks for watching guys.
Thank you.
Mabuhay!